Hello! Ako nga pala si Mommy Carol. Tara, uwi tayo ng probinsya. Pero bago nga yan, kain muna tayo and then i-ready muna natin yung mga kailangan ng baby. Ito nga, niready ko na yung kanyang vitamins. And then yung para sa ubo, para sa lagnat, para sa sipon, in case lang, di ba? Tapos yung para sa nagtatae. And then ito rin yung para sa kati-kati. And then pulbos dahil sobrang init nga ngayon. And then yung oil para sumakit yung tiyan. And meron din tayong kanyang mga bottle, ayan. And Chuckie, kasi sa biyahe nga, ayan, naghahanap siya ng pagkain. So, ayan, candy, konting candy, at kape with, ito nga, nagkumuha nga ako ng kape dahil hindi na nga ako nagsusugar kapag nagkakape. So, baka 3 in 1 yung madatnan ko doon, kaya nagdala na lang ako ng sariling akin. Ayan, nilagay ko na nga dito sa bag na to, na bag to na binigay sa akin ng aking tita. Medyo matagal-tagal ko naman ginagamit to nung nag-work ako sa Manila. Gamit na gamit nga siya dahil ang tibay niya, ang kapal, at marami siyang malalagay. Ayan, nilagay ko na yung gatas niya, nakasachet kasi baka mamaya kulangin nyo nasa bottle. Ayan. Sinama ko na rin pala yung basket na lalagyan para hindi mabasag sa biyahe. Yung mga vitamins, yung mga bote na pwedeng mabasag. Ito rin pala vitamins, pampatangkad. So far, pang 12 years old pataas siya. Kahit 18 years old pwede siyang gamitin. Nagdala na rin ako ng sili na binabad sa suka dahil gumawa ako ng marami dito para may magamit kami sa probinsya. At kinuha ko na rin yung sibuyas na iuwi and yung carpet. Ayan, inayos ko na yung carpet bago kami umuwi. Kalat na kalat nga yung kanyang laruan dito sa sofa dahil dito yung kanyang playground area. Ayan, so okay lang yan. Ayusin na lang natin sa susunod. Ayan nga, ilagay na natin. Okay na. Hindi ko nga madala lahat yung affiliate, mga ginagamit ko sa pag-affiliate. So, kunti lang yung dinala ko dahil kahit umuwi kami ng probinsya, ayan, nagpo-post pa rin ako ng kung ano-ano. And then, inayos ko na rin yung mga damit na kakailanganin namin. Actually, 3 days lang kami dun, pero halos buong bahay namin, dala-dala ko na. Oh my God. Hindi ko nga matapos-tapos itong aking ginagawa dahil maya-maya pumapasok itong bulinggit na to at laging sinasabi, "Mami, look, Mami, look." Ayan, naayos ko na nga yung mga gamit. After ko nga maligo, ayan, maglalagay nga muna tayo ng konting skincare dahil ilang araw na ako hindi nag-i-skincare. Ayan, lagyan natin ng toner, and then serum, and then the cream for the sunlight para iwas pangingitim ng ating mga mukha dahil sobrang init nga ngayon. Mabilis umitim ang ating mukha dahil manipis nga yung ating mukha. Char, makakapal lang ating mukha pero ang totoo manipis talaga yan. Nasa biyahe na kami, pagpa-uwi nga kami, lagi namin nakikita itong Mount Arayat. Yan, sa Pampanga yan makikita. So, ang ganda ng view kapag umuwi kami. Ayan, dito na kami sa bahay. Full moon pala ngayon. Ang ganda tingnan ng moon. Tingnan mo naman yung kulay niya, o diba? Parang gusto ko nga tumigil dito sa kinatatayuan ko. Alam mo yun, parang pahinga mo kasi pag nakikita mo yung full moon, tsaka yung mga sunset, sunrise, ayan, napakaganda, diba? Sobrang init nga at maalingasaw nga dito sa probinsya, pero umulan siya, kaya ayan, napaligo nga kami sa ulan at namitas din kami ng siniguelas dito lang sa may harap. Ayan, tingnan nyo, o, diba? Medyo lumamig-lamig ang panahon. Hanggang sa muli, maraming salamat!